Pero ang pinangangambahan ho, General, ng marami nating kababayan ay yung mangyari dito sa atin, yung nangyayari sa Indonesia tsaka sa Nepal.
Nepal, matindi sa Nepal ngayon.
Ano po ba monitoring ninyo? May nakikita ba kayong tsansa na mangyari din dito sa atin yon, yung nangyayari sa Indonesia at Nepal?
Dito po, wala po tayong namomonitor na ganung kadahas, ganung pong kadami ng demonstrators. Actually, ang given data po ay humigit kumulang 1,000 po ang taong namomonitor po natin pagka kinumpute po natin.
Mm.
Ito po ay meron po tayong response para dito according to the numbers.
Mhm.
At lagi tayong nagsisip at meron tayong contingencies. Alam niyo po, ang contingencies na to, hindi lang naman po ang PNP ang may involved dito, but iba't ibang ahensya ng DILG, like nandyan po ang ating BJMP, nandyan po ang ating Bureau of Fire, lalong-lalo na nandyan din po ang ating local government units kasi may mga responders din po sila na makakatulong.
Mm. Mm.
Like for example, kung matraffic, ay nandyan po yung ating mga traffic enforcers, etc. Kung may sunog, lalo na nagdadala ng mga gamit na sinusunog nila sa kalsada, eh sana wag na nilang gawin yon.
Mm.
Ay nandyan po ang fire at nandyan na rin yung police para tumulong. Eh lalong-lalo na pagka nagkaroon ng rally, no, isang katerba na basura po ang nandyan.
Oo.
Kaya lahat-lahat po yan ang ina-address.
Mm. Opo. Pwede niyo po bang sabihin sa amin, General, sa ating mga kababayan, na hindi niyo papayagan na mangyari dito sa ating bansa ang nangyayaring mga karahasan, kaguluhan sa Nepal at saka po sa Indonesia? General, nakikinig po ang ating mga kababayan.
Kung ating ihahalintulad, yung nangyari po dyan sa ibang bansa katulad dyan sa Indonesia, Nepal, eh dito po sa atin, eh hindi naman po aabot ng ganong pagkakataon. Unang-una, ang issue po dito ay ang corruption or ang hindi magandang pag-implementa ng mga project, lalo-lalo na sa flood control.